So good day mga kapalaboy, today is Thursday at nandito tayo sa paanan ng bundok ng Arayat, Pampanga. Aahunin natin yon. Ayun kung makikita nyo. Sumikat na yung araw pero natatabunan lang siya ngayon ng bundok ng yung Mount Arayat. So tara, punta tayo dun sa taas. Medyo matarik yan. Mapapalaban tayo dito sa ahon. Nag-start na. Ayun oh. May nagsisiga pa ng kahoy doon. May umuusok sa taas. Oras natin. Time check tayo. 6:57 mga kapalaboy. At yung breakfast natin kanina, ano lang, saging. Matinding ahonan to. Tindi ng ahon dyan. Dito pa lang ramdam ko na. Makunat na siya. Hindi pa to ahon ha, pero makunat na. Oh. So gamit natin si Pido, yung ating gravel bike. At <clears throat> malamig dito. Malamig yung simoy ng hangin. Kapwa natin siklista. So ahon tumalala. Dito pa lang ramdam ko na eh. Dito na tayo. Yan. Nilagyan na natin sa pinakamaliit natin na plato. <clears throat> So mamaya mapapalaban tayo ron. Yan.
Hindi na ahon. Ha? Hindi ko na ano yung elevation. Ah! Ah! Grabe. Sure tayo.
So open siya. Ayan. Grabe. Altesa. So, ito yung Altesa Farm. So, kung gusto nyo mag-breakfast, dito yan sa taas ng Ayala, Magalang, Pampanga. Barangay Ayala, bayan ng Magalang, lalawigan ng ano, lalawigan pala. Ano pala to? Arayat, Arayat. Sa bayan niya, Barangay Ayala. So, yan. Ito yung, oh, yung mga kapalaboy. Ito yung Altesa.